Yo, what's up mga kagenggeng? Share ko lang po sa inyo itong motor ko. Minana ko pa yan guys sa lolo ko. Yan guys, Kawasaki H D three Agila. Yan guys. Yan po. one two five C C yan guys. Yan. Rim set lang ang baon. Rims lang pala kasi stock pa yung hubs niyan. Yan guys. Yan. Sa mga curious po sa model niyan, nineteen eighty-one ang kanyang year model. Kawasaki H D three Agila. Yan guys, share ko lang po. Yan. All working yan guys. Lahat. Yan. So ayun po mga kagenggeng. Ito na po ang sound check ng Kawasaki H D three Agila. Yan guys. On lang natin. Tignan natin kung one click isang padjak. Ayan guys. Super lamig ng makina. Ayan. Tignan natin. Ayan guys, manipis na balat yan. Oh. Ayan, manipis na balat. Tignan natin guys. Kung one click isang padjak. Ayan, ganyan kaamo yan.
So yun guys, na-share ko na sa inyo ang sound check ng aking motor. Sa mga magtatanong dyan kung bakit mausok, two stroke po yan guys ah. Mga old school na motor. So yun lang po guys, salamat po sa panonood. Peace out.